So, ito yung na-harvest natin. Kaya tara, pakain na tayo ng mga isda natin sa backyard natin. Kanina pakain tayo ng Max Growth. Kaya ngayon, BBS naman. Sa isang araw pala, nagpapakain tayo tatlong beses para mas mabilis silang lumaki. Then, syempre, kapag nagpapakain kayo lagi, alam nyo na, water change kayo palagi. Alisin nyo lang yung mga poop nila. Yan, goods na yan. Hindi naman kasi yan mga maselan, lalo yung mga mollies natin dito. Wala naman sa atin namamatayan ngayon eh. Hindi lang stress yan. Pati itong mga bago natin, oh, sakto. Kaunti lang sa bago natin kasi medyo hindi pa yan kumakain. Baka bukas kumain na yan. First day pa lang kasi niya sa mundo ng mga tao. <laughs> Hindi, joke lang. Mahina pa kapag bagong panganak ang mollies. Mahina pa kumain yung mga fry. Kaya dito muna tayo magpo-focus sa mga breeder. Ito, may trico red din tayo yan, oh. Then golden zebra. Dark choco, yan, dark choco natin. Itim na itim, dark na dark, oh. Ang laki na, breeder na pala yun eh. Ito yung kagabi pa, dito natin nilagay. Lagyan din natin. Then itong akre. Yan, lagyan natin. Then yung glass belly natin. Kaunti lang sa glass belly. Yan, oh. Ayan. Ito palang gamit natin mga bossing, Aquamaster. Yan, lagay natin sa yellow basket yung link, then sa comment section sa Facebook. Yan, oh. Dami yan natin dyan kasi mga malalaki na yan. Food trip talaga sila dyan. Lalo itong mga marble natin, oh, na quality. Yan. Siyempre, mas dadamihan natin dyan sa mga fry kasi ito yung talagang priority natin na pakainin ng BBS, yung mga fry. Ang kinagandahan sa BBS kasi live food siya, hindi siya nakaka-overfeed. Kapag hindi nila naubos, dyan lang yan sa tabi ng tubig. Then, kakainin na lang yan ulit ng isda kapag nagutom ulit. Ganyan lang mga bossing, kaya yan. Mabilis tumaba yung mga isda dahil food trip sa lang, food trip. You know, food trip na yung isa, oh. Yan. Lagyan lang natin. Dagdagan natin to. Hapon pa naman ngayon eh. Wala pa naman ilaw dyan. Yung harvest natin kagabi, oh, dami. Tapos yung pa. Yan. Ito yung akre natin. Itong akre may fry na rin to. Nasa 14 pieces. Yan, oh, damihan natin dyan. May mga konting balat. Di talaga yan nawawala ng konting balat na nasama. Pero madali lang natin yan nakukuha. Kapag nagpapakain tayo ng spirulina, is yung mga nakuha natin na balat is yan dyan, bumubuo lang yan dyan sa taas. Tapos, ninet na lang natin. Kaya yan. Ganyan lang tayo magpakain sa backyard natin. You know, food trip sila. Food trip. Namumuti-muti lang yung aquarium natin, oh. Aquamaster lang malakas. Ayaw kasi magtubi eh. Baka magkamalanas worm na naman yung isda ko. Kaya yan, nag-BBS na lang ako.
Buti pa ang BBS, gawa ko talaga. Mas maganda kasi ang tubig kasi mas mabilis magpalaki. Mas mag-groom, mabilis mag-groom. Pero ang epekto niya sa isda kapag nasobrahan mo pakain ng tubig is, yan, magkakamalanas worm. Kaya nga dati nagbibili pa ako ng tubig kasi yan mas maganda sa, pero yan, nadala na ako kasi kamalanas worm eh. Mahirap na. Uod sa puwet. Pero nagdi-deworm tayo kahit hindi tayo nagpapakain ng tubig. Deworm pa rin tayo sa mga isda natin, syempre. Yan, ganito lang tayo magpakain. Oh, wala na. Hapon naman, kaya walang problema yan sa atin. Meron pa ata dito, oh. Yan, ito yung mga natira. Palang konti lang to. May mga nasa taas pa. Pero hintayin natin, baka mamaya makaharvest pa tayo. Kaya yan, ulitin ko, ilalagay natin sa yellow basket yung link or sa comment section. Kapag order kayo, yan, madali nyo na lang makita. Yan. Kung nakaabot kayo sa video na to, don't forget like and share. Then follow para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys. Kamalman.